Anak ng umaga na lumagpak sa lupa. Usapin. Bago ang lahat, nawa pagpalain ng dakilang Panginoon Hesukristo at gabayan sa lahat na kanilang gawain ang mga nakikinig. Dapat alam mo ito. Dito po tayo sa Karunungan, Kaalaman, Katotohanan, Katiyakan, Kaligtasan. Mga kapatid, kilala niyo ba kung sino ang tinutukoy sa Isaias Kapitulo katorse versikulo dose? Ganito ang sinabi, Ano't nahulog ka mula sa langit, o tala sa umaga, anak ng umaga? Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa, ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa? At sino yung anak ng umaga lumagpak sa lupa? Basahin sa Lucas Kapitulo ten versikulo labing-walo. At sinabi niya sa kanila, nakita ko si Satanas, na nahuhulog na gaya ng lintik, mula sa langit. At pwede din siyang pagpanggap na Kristo. Ayon sa Mateo Kapitulo twenty-four versikulo four hanggang onse. Sumagot si Jesus, mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ninuman. Maraming paparito sa pangalan ko at magpapanggap na sila ang Kristo, at marami silang maililigaw. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. Maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad sa isang babaeng nanganganak. Sa mga panahong iyon, kapuputan kayong lahat dahil sa inyong pagsunod sa akin. Isasakdal kayo upang pahirapan at patayin, at dahil dito'y marami ang tatalikod sa kanilang pananampalataya. Mapupuot sila at magtataksil sa isa't isa. Marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw ang mga tao. At ito pa ang sinabi sa Ikalawang Korinto Kapitulo onse versikulo trese hanggang kinse. Sapagkat ang mga taong iyan ay hindi naman mga tunay na apostol, kundi mga manlilinlang at nagpapanggap lang na mga apostol ni Kristo. At hindi naman iyan nakapagtataka, dahil maging si Satanas ay nagkukunwaring anghel ng Diyos na nagbibigay liwanag. Kaya hindi rin nakapagtataka na ang kanyang mga alagad ay magkunwari ding mga alagad ng katwiran. Pero darating ang araw na parurusahan sila sa lahat ng kanilang mga ginagawa. At ito pa ayon sa Unang Juan Kapitulo dos versikulo labing-walo. Mumunting mga anak, ito ang huling oras, at gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo, kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo, kaya nga nalalaman natin na ito na ang huling oras. Kaya mga kapatid, mga kaibigay, ito pa ang paalaala sa atin ng dakilang Panginoon Hesukristo ayon sa Unang Pedro Kapitulo singko versikulo otso hanggang nuwebe. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo ay parang liyong umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng masisila.
Huwag kayong matatakot sa Kanya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis ng ganitong kahirapan, kundi pati ang inyong mga kapatid sa buong daigdig.